Bato na. Ah, di ba? Pero inaabot pa rin ng tubig, kaya lang kahit inabot siya, hindi na sa lubog. Kasi yung bato nasa sako. Ayan. Taas na. Hindi ka na magtitinikling. Ito ano na yan eh, oh. Parang kapantay nitong palaisdaan ito. Itong mga water lily. Pero ito bato? Konti pa lang. Ito meron pang ano. Meron pang may tubig-tubig. Di pa daw tapos to eh. Hala, lalubog pa rin. Ah! <laughs> Kailangan magaang pa rin yung apak mo dyan, oh. Lulubog ka pa rin dyan. Ayan. Kalahati pa lang yung nagagawa. Kalahati hindi pa. Naku! Itong ano dito, mabigat. Dito tayo magtitinikling. O, kapantayan na, oh. Dito tayo magtitinikling. Ha? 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 Eh? <laughs> Yes. Kaya. Ayan. Para nang ano, nagsusunog ng tanso. Kasi bukid to. Kaya lang yung amoy dito kay Kuya Boy. Ay, ako, lub. Ito rin lubog na, oh. Yeah. Mm-hmm. Talon-talon. Talon-talon. Op. Kuya Boy! Tao! Ah! Wala na. Pero pwede pa to pa.
Tuyot na, pakakain mo.
Ha? Tuyot na. Wala na, nahulog na lahat eh, oh. Daming bunga ng papaya. Buksan na natin yung papaya. Nasaan ka ba? Laki ng papaya mo, lalaki pa to ah.